Daniel Padilla, magbabalik sa teleserye na. Si Daniel Padilla ay nagbabalik sa telebisyon sa isang bagong teleserye, at labis ang kasabikan ng mga tagahanga. Agad na pumukaw sa atensyon ng publiko ang teaser ng bagong palabas, na mabilis na umakyat sa trending list sa social media. Ang teaser ay hindi lamang nagtatampok sa pagbabalik ni Padilla, kundi pati na rin sa isang kilalang cast na kinabibilangan nina Richard Gutierrez, Baron Geisler, Kaila Estrada, Maris Racal, Anthony Jennings, at Ian Veneracion. Ano sa tingin mo, makakatulong ba ang makapangyarihang cast na ito upang makuha ang higit pang manonood para sa palabas? Ang kasabikan sa pagbabalik ni Padilla ay malaki, lalo na't matagal siyang nawala mula sa mga teleserye. Ang pagliban na ito ay naganap pagkatapos ng hiwalayan nila ng dating ka-love team na si Kathryn Bernardo, na nag-iwan sa mga tagahanga na sabik na maghintay sa kanyang susunod na proyekto. Ngayon na siya ay nagbabalik, sa tingin mo ba ay matatapatan ng bagong teleserye na ito ang mataas na inaasahan ng kanyang mga tagahanga at kritiko? Ang pagbabalik ni Padilla sa telebisyon ay nagdudulot ng maraming buzz, at ang teaser ay lalo pang nagpataas ng kasabikan. Miss na miss na ng mga tagahanga ang kanyang presensya sa kanilang mga tahanan, at ang bagong palabas ay nangangakong ibabalik ang kanyang natatanging karisma at kasanayan sa pag-arte. Sa bagong proyektong ito, hindi lamang siya nagbabalik kundi maaaring magbukas din ng bagong kabanata sa kanyang karera. Ano sa tingin mo, paano maapektuhan ng pagbabalik na ito ang kanyang karera at kasikatan? Inaasahan ang isang kapanapanabik na kwento at isang talentadong cast para sa bagong teleserye na nagpapataas ng kasabikan sa nalalapit na pagpapalabas. Sa paglapit ng petsa ng premiere, maraming nagtataka kung malalampasan ng bagong palabas na ito ang tagumpay ng mga nakaraang proyekto ni Padilla. Sa palagay mo, makakatulong ba ang kombinasyon ng kanyang pagbabalik at ng magaling na cast upang gawing most watched event ang teleseryeng ito? Habang tumataas ang kasabikan para sa premiere, magiging kapanapanabik na makita kung paano magpe-perform ang bagong teleserye kapag umere na ito. Ang pagbabalik ni Daniel Padilla ay isang mahalagang sandali para sa kanyang mga tagahanga at sa industriya ng entertainment. Sa tingin mo, makakatulong ba ang bagong palabas na ito upang maibalik ang kanyang katayuan bilang pangunahing TV star at ipagpatuloy ang kanyang legacy sa mundo ng telebisyon sa Pilipinas?